Yan guys, nabuksan na ang panggilid guys. Ito daw ay parang nagkakabayo at nanginginig guys. Parang nagdadragging. Yun ang sabi ng may-ari. Yan ang check-upin ng ating mechanic, si Boss King. Kung saan may problema guys. Mamaya titirahin ni King yan kung saan ba talaga may nanggagaling yung kanyang panginginig at parang nagkakabayo guys. Nagdadragging. Okay guys. Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito. Yamaha Mio i125 guys. Sabi ng may-ari, parang nagkakabayo at nanginginig. Parang nagdadragging pa guys. Yan ang check-upin ng ating mechanic, si Boss King. Kung malalaman kung saan nagkakaroon ng problema. Pero ang ating bubuksan dito guys, yung kanyang panggilid guys ha. Yun ang check-upin ng ating mechanic na si Boss King. Para bubuksan, para malaman kung bakit ito'y nagkakabayo at nanginginig. Yun ang sabi ng may-ari.
Opa.
Kaya guys, bago natin umpisahan yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga i-share namin video at post guys. Kaya guys, wait lang at babanatan na ni Boss King yan. Baka babanatan pa ng iba, kaya umpisa na ni Boss King yan.
Nag-ano?
Okay guys, <laughs> nagdadrag ba? Kaya ganun.
Oo, papalitan natin to. Papalitan to.
Ayan guys, tanggal na guys.
Oh.
Nabuksan na namin, hindi namin pinakita sa inyo kung paano pagkakalas. Ayan. Ano naging problema niyan, Boss King?
Oh. Sira ang bola.
Sira ang bola.
Pati tagiliran ng bola, may tama na.
Tagiliran ang bola. Oh, patagiliran ano. Ayan guys, may tama na yung bola.
Kaya ito, yung pulley, may tama na din, ang lalalim na.
Yung pulley. Ang lalalim na, kaya papalitan yung drive face pulley ano.
Ito lang, pulley lang.
Yung pulley lang, eh pulley lang.
Ah, okay pa naman ang drive face.
Yung pulley lang. Yung drive face pwede pa.
Ah.
Saka yung bola, yan papalitan. Yung guys, kaya pala ito naging problema nito.
Ah. Ayan.
Kaya pala nagdadragging to, para daw nagkakabayo. Yun ang problema guys. Yung bola, ayan oh, parang pepingan yung bola, ayan oh. Ayan oh, parang tangos na ano, ito ano. Ano yan oh.
Ah, ayan, ayan, may tama.
May tama na ang bola guys.
Tapos ito.
Saka yan pa oh, kita yung puti oh. Oh, hindi na saka hindi na pantay.
Halos kita na yung tanso. Ah.
Tagilid na ang kain ng kanyang bola guys. Ayan, yan ang problema. Saka yung pulley,
Tapos ang pulley, ayun, malalalim na.
ang lalalim na ng lagay ng bola.
Oo. Hindi, yung gilid.
Ayan. Yung gilid.
Tagiliran na ito.
Oh, yan, malalim na. Kaya papalitan.
Okay.
Tsaka ito pa.
Ayun pa ang sira.
Tinatamaan ng slider face.
Ayun, malalim na rin. Ano, nakaraang video natin, ganyan din na ano.
Oo. Ayan.
Slider face, tinatamaan.
Hinasa na lang to eh. Ayan o, laki na ng collar.
Oh, ayan guys. Sige.
Hindi na siya yung pantay na kwadradong pababa. Ito, may nakaganon na.
Ah, kaya nagdadrag.
Parang akala mo pa half moon.
Parang nagkakabayo, ano, nagdadrags, nagkakabayo.
Oo.
Ayun.
Tapos ito, may tama na.
Yan din, kapalitan.
Oo, ayan, ayan. Lalalim na yan, ayan.
Sa set yata yan, ano.
Ah, isang set na.
Ayan, yung pulley, ano. Ayan, guys. Ito ang drive face, ano. Ito ba ang drive face?
Ah, ayan ang drive face.
Ah, ito ang pulley.
Ito ang pulley.
Ayan, guys. Kumbaga, itong drive face niya, okay pa. Pwede pa.
Ah.
Ito lang papalitan, drive face pulley, eh, drive face pulley. Ayan, drive pulley lang pala.
Pulley lang, pulley.
Yan, yan ang papalitan, guys. So, sa set to, kasama ang bola. Yung pambelt niya, okay pa naman.
Okay pa ang belt.
Oh, itong pambelt niya, guys, okay pa. Ayan. Kaya pala sabi ng may-ari, eh, yung may-ari, oh, si Mark, nagkakabayo daw. O, kaya parang nagdadragging, nagkakabayo. Yung guys. Yan ang nakitang sira ng ating mechanic, si Boss King.
May COVID ba tayo?
Pero siyempre guys, matapos niya, titignan natin, lilinisin natin ang CVT cleaner yan guys. Siyempre, madumi na yan eh. O yan. Kailangan linisin ng CVT cleaner. Extreme. Ayan na naman, kasama ka na namin. Baka naman, pwede na kami. Yan guys, ha, basta nagbukas kayo ng panggilid, kinakailangan lilinisin nyo ng CVT para mas magandang performance. Okay guys. Yan guys, maitim yan ha. Mamaya pakikita ko sa inyo kung gano'ng kaputi na yan. Yun oh, sobrang nanlalaro. Ang dumi na oh. Ayan oh. Yan, lumalabas na ang tunay na kulay guys oh.
Hindi pwedeng hindi babrasin eh.
Oh, kapit eh ano.
Ang kapal eh.
Kapal, saka kapit pati ang dumi. Ayan guys, oh, kinakailangan pagka ganyan kadumi ang inyong panggilid, gagamitin nyo ng paint brush para matanggal ng gusto. Kasi pagka hindi ginamitan, yung mga kapit-kapit na dumi, hindi na natatanggal. Hindi gaya ba sa wisik-wisik lang ng ano, CVT. Kailangan may tulong ng brush guys. Ayan. Mamaya, papakita ko sa inyo kung gaano kalinis na yan guys. Okay guys. Ayan guys, oh. Kita nyo. Oh, kanina maitim yan. Ngayon, oh. Kita nyo, puti na, oh. Ayan, oh. Ayan ang tunay na kulay niya guys. Yung panggilid niya.
Tanong ko dito kay ano.
Ayan guys. Ayan, drive case yan guys. Tawag dyan, tangingilid. Drive case, okay pa yan guys. Hindi papalitan yan. Yamaha Mio i125 to guys ha. Yan.
Naman yun,
Ayan guys, ito yung papalitan natin guys.
Hindi nga,
Ito yung kanyang
magkano abutin niya?
2,070.
pulley. Ayan guys.
2,700.
M3 yan,
2,070.
Okay na yon.
pulley to.
Wala
Back
Oo, lahat kaya.
na.
plate pulley guys.
Lahat ng gastos na yun.
Ito, kala mo, mayaman.
Ito guys oh.
<laughs>
Hindi naman pwede hindi papalitan eh.
Saka ito, papalitan din ito.
Lalo lalaki sira niya.
Ito King, ano ang tawag dito?
Ha?
Anong tawag dito?
Bossing.
Ito, busing, papalitan din to. Kasama din dito sa set dito. Ayan guys, may kasama na oh.
Ano, uwi na tayo.
May kasamang bola na ito, ano?
Pinabaliktad mo na yung gulong.
King, may kasamang bola na ito, ano?
Babalik na rin natin.
May kasamang bola ito, ano?
Wala pa.
Oh, wala kasamang bola pa.
Babayaran na.
Bukod pa yung bola.
Ah.
Yan, habang habang ka, pwede niyo pa pabaliktad na yung gulo.
Pulley lang yan, pulley.
Habang baklas pa.
Ewan ko sa'yo, pagawa ko na.
Eto mo.
Ito guys, ito yung papalit natin ano, bola.
Light.
Fly ball. Ano sukat to? 14. 14 ipapalit natin guys. Fly ball.
Oh,
Tapos yung ano, ayan, may tip pa ako. Ayan guys. Oh.
Tapos ang asawa, nagsasabong lang. Ano? <laughs>
<laughs>
sabong-sabong lang nga yan.
Babawiin ko sa sabong
Pinasisi.
Ayan guys.
yan.
Ang ganda ng kulay ng kanyang ano guys. Kulay pink. Ay, paano ba yan? Kulay ano yan? Parang orange, ano, orange pink.
Pink nga.
Oh, orange pink. Ang ganda ng kulay ng kanyang fly ball. Ayan, bagong-bago kanyang pulley guys. Ayan, kakabit na guys. Yan ang naging problema guys ha. Yung kanyang pulley ha. Saka yung kanyang bola. Kaya ito pala yung nagkakabayo. Para daw nakasakay sa kabayo. Nanginginig. Ganun pa. Ayan guys. Ganda ng kulay ng kanyang fly ball.
Oy, kayo na bahala dyan ha.
Ayan. Okay.
Oo! Magkano ka? 15?
Ayan guys, kinabit na yung ano, pulley.
Ay, pero ano pala? Grasa.
Subukan. Ayan guys, kina-assemble na yung sa panggilid.
Ang nakalagay doon sa langis ng aking NMAX no, Jello Gold.
Pwede. Ayan guys ha, wala akong pinalitan dyan. Pablet, di pinalitan. Ang pinalitan lang yung ano, pulley. Ayan guys ha, ulitin ko lang, Yamaha Mio i125. Ayan guys. Nagkakabayo. Sabi ng pare. Ay, isa pa nga. Ayan guys, okay na. Ayan.
Yan guys. Okay na yan. O, kinakabit na lang yung cover ng panggilid. Yan lang ang ginawa namin guys ha. Yamaha Mio i125 guys ha. Yan guys. Nagkakabayo guys. Yan ang sabi ng may-ari, nagkakabayo. Yung pala ang dahilan nito guys, kung bakit nagkakabayo. Sira yung bola, ang sama nung ano ng bola, saka yung kanyang ano. Ito guys, sisira oh. Yan. Yan guys oh. Ang pangit na ng kanyang bola guys oh. Parang ano na ito oh. Hindi na siya bilog. Oh, may mga korte na siya. Ayan guys oh. Ito yun. Yung pinalitan namin guys. Saka itong kanyang pulley. Talagang masama na, mga maluluwag na. Ayan oh. Kumbaga, hindi na fit yung bola dito. Lumuluwag na, kaya nagkakabayo ito guys. Yun ang naging problema guys ha. Yan. Yan guys. Yan. Okay na yan. Mamaya, tetestingin na ni King yan. Titingnan pa kung nagkakabayo pa o hindi na. Yan guys, oh. Ito kanyang air cleaner. Chinek na rin ni King ng ating mechanic. Okay pa naman yung kanyang air cleaner. Hindi pa madumi. Kinakailangan guys, yung air cleaner nyo, lagi nyo pa-check up din. Kasi yun din ang pinagmumula ng pagkakaano ng inyong motor. Nangihina ang hatak, nagkakabayo, ayan guys. Yun din, minsan, dito din yun guys sa air cleaner. Kaya kailangan regular nyo rin pa-check up yun guys ha. Yun ang tip guys. King. Ayan guys. Wala na yung kinig. Tetesting na. Yun. Yamaha Mio i125 to guys ha. Tetestingin na. Si Boss King. Ayan, tetestingin na guys. Lalabas na ha. Kahit maulan guys. So, tetestingin na ni Boss King kung nagkakabayo pa ito.
Babasa pa ulo ko eh. Ambon.
Ayun, tetestingin na. Kahit naambulan guys. Naulan dito sa amin guys. Ano, Boss King? Okay na. Wala na yung ano, kinig. Kinig at ano guys ha. At nagkakabayo ito ha guys ha. Yan ang ginawa namin. Pinalitan ng plyboard saka ng Pulley. Guys, pulley. Yung ginamit Yamaha Mio i125. Yan, mamaya kukunin na ng may-ari. Naulan lang, wala pa yung may-ari guys. Yan guys, sana kahit paano, subscribe. May na ako kayong tip. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga share namin video at photos guys. Yan guys, paparado kami sa loob ng aming garahe. Kasi mamaya pa kukunin ng may-ari yan guys. Okay na yan guys ha, tapos na yan guys. Maraming salamat manood guys. Thank you guys. Okay guys.